Olivia, ani Gael na bahagyang nagulat nang makita siya. Natitiyak niyang hindi nito inaasahang darating siya. Nginitian niya ang kaibigan. Si Dirk, nasa office pa ba niya? Kumunot ang noo ni Gael. Nilingon ang pinto ng opisina ni Dirk. At pareho nilang alam na kung naroon din lang ito'y laging nakabukas ang pinto ng opisina nito. Iilan lang sila roon para magkulong pa ito. Kanina kasing magsasara ako'y nakita ko sa baba. Magkakape yata. May kasamang kliyente. Hindi ko na po nang pumanhik. Kausap ko kasi yung accountant kani-kanina lang. Hihintayin ko na lang kung ganun. Inikot niya ang tingin sa buong opisina. Sa pagkakatanda niya, iyon ang ikaapat na beses niyang nagtungo roon. Hindi naman kalakihan ang opisinang iyon at may partition lang sa pagitan ng accounting at sales na parehong tigtatatlo ng tao. Lahat sa itaas na iyon ay walo ang personnel kasama na si Dirk at isang messenger boy. Sa ibaba'y anim na puro lalaki ang empleyado dahil hindi naman kaya ng babae ang bumubuhat ng kahon-kahong tiles at iba pang gamit sa banyo. Si Gael lamang ang babae bilang kahera. Inismis ni Gael ang mga nakakalat na papel sa mesa at pagkatapos ay kinuha ang shoulder bag at isinukbit sa balikat. Paano mauuna na ako sa inyo? May lakad yata kayo eh. May himig ng panukso ang tinig nito at humakbang palabas. Kailan ba ako makakahigop ng mainit na sabaw? Nakangiting pahabol nito nang nasa pinto na. Loka, nakatawang sagot naman niya at sinundan ng tingin ang paglabas nito sa pinto. Nang tuluyang mawala sa paningin ng nagmamadaling kaibigan ay naupo siya sa mahabang upuan na para sa bisita. Pagkuway dinampot niya ang isang magasin sa tagilirang mesa upang libangin ang sarili sa ipaghihintay pa niyang sandali. Ngunit hindi pa siya nakakapangalahati sa topic na binabasa nang ibaba niya sa side table ang magazine. Sinulyapan ang wristwatch at patamad na nagbuntong hininga. Tumayo siya at tinungo ang ladies' room. May ilang sandali rin siya roon. Sandali muna niyang pinagmasdan ang sarili sa harap ng salamin at sinuklay ng kamay ang alon-along buhok. Pagkatapos ay lumabas ng ladies' room. Hindi pa siya nakakapasok ng husto sa pinto nang marinig niya ang pagbukas at pagsara ng pinto ng opisina ni Dirk. Nakabalik na marahil ito. Binilisan niya ang mga hakbang patungo sa opisina nito. Marahan siyang kumatok nang nasa harapan na siya ng pinto. And waited for a while. Baka kasama nito ang kliyente sa loob. Subalit nang wala siyang marinig ay inulit niya ang katok. Dirk, marahang tawag niya, kasabay ng pagpihit ng doorknob at itinulak iyon pabukas. Kumunot ang noo niya nang madilim na silid ang bumungad sa kanya at tanging liwanag ay ang ilaw ng poste sa labas ng building. Kumunot ang noo niya. Wala si Dirk sa opisina nito. Sino ang nagbukas at nagsara ng pinto? Kalma'y humakbang siya papasok. Sinalubong siya ng malamig na hangin nang tuluyang makapasok sa loob.
She crossed her arms and shivered. Then she saw that the windows were open. Doon nanggaling ang malamig na hangin. Yun marahil ang dahilan kung bakit narinig niyang sumara iyon. Hindi marahil na ilapat nang husto ang pinto at nang humangin ay itinulak iyon pasara. Effect ng vacuum. Pero nasaan si Dirk? Bakit iniwan nitong sarado ang ilaw sa opisina gayong alam na darating siya? Agad na naagaw ang pansin ni Olivia ng pag-angat ng ilang papel mula sa mesa ni Dirk. Inililipad ng malakas na hangin. Ang iba ay nasa sahig na. Humakbang siya patungo sa bintana upang isara iyon nang mapatid siya ng kung anong bagay sa sahig. Napatili si Olivia at napakapit sa mesa upang hindi matumba. Niyuko niya ang nakaharang sa daraanan. Kasabay ng pagsinghap ay ang panlalaki ng mga mata. Tao ang napatid niya. Nakataob. Yumuko siya upang aninagin iyon. Muli siyang napasinghap nang makilala kung sino ang nakahandusay sa sahig. Si Dirk, nakatagilid ang mukha nito. Unti-unti nararamdaman niya ang panlalambot ng mga tuhod niya, ang papanayo ng mga balahibo sa batok niya. Dahil may liwanag na nanggagaling sa labas, ay nakikita niya ang pulang likido na umaagos sa puting vinyl tiles. Hindi lang kakaunting dugo. It was a full of blood. At nakita niya ang bakas ng sapatos niya sa dugo. At sa dulo ng kamay ni Dirk ay hawak pa nito ang isang baril. Dirk, agad ang pagkalat ng kilabot na bumalot sa buo niyang kalamnan na minsan man sa buong buhay niya hindi pa niya naramdaman, kahit noong mamatay ang daddy niya. Sa ilang saglit ay nananatili siyang parang tuod sa pagkakatayo. Narinig niyang isinisigaw ng kanyang isipan na tumakbo at lumabas siya ng silid na iyon. No, it's not Dirk. It's not Dirk. Hindi niya alam kung ilang ulit isinisigaw yun ng isip niya. Nang bigla'y makarinig siya ng pagkilos mula sa likuran niya. Agad siyang napabalikwas. Hindi siya naglolo iisa sa loob ng opisina. She knows she screamed, subalit walang tinig na lumabas sa bibig niya. Nang makita ang isang anino mula sa likuran ng decorative plant malapit sa may pinto ng pribadong banyo ni Dirk. At bago pa siya makakilos ay sinunggaban siya ng lalaki. Ikinulong siya sa mga braso nito na halos magpapugto sa hininga niya. Olivia fought hard, subalit mahigpit ang pagkakahawak ng lalaki sa kanya. Sa kabila ng panlalaban ay nararamdaman niya ang pagtaas ng magaspang nitong kamay paakyat sa kanyang leeg. Alam niyang mangyayari sa kanya kapag hindi niya natakasan ito. She'd end up like Dirk. Natitiyak niyang patay na ito at iyon din ang kasasapitan niya. Hindi siya dapat magpanik. She had to think. Bagamat hindi iyon madali dahil may pakiramdam siyang matudurog anumang sandali ang mga buto niya. Napasadsad siya sa mesa ni Dirk sa panlalaban at pagpipiglas. Her instinct to survive overrode her panic. Her hands groped for something. May nahagip ang kamay niya sa ibabaw ng mesa. Isang crystal paperweight with pointed triangular corner. Without another thought, mahigpit niyang hinawakan iyon. Itinaas ang kamay at ubos lakas na inihampas sa ulo ng lalaki. Napaungol ito ng malakas. Binitiwan siya at sinapo ang bahagi ng ulong tinamaan. Hindi siya bayolente subalit buhay niyang nakataya at umaasa siyang bumaon sa ulo nito ang matulis na kanto ng paperweight.
Sinamantala niya ang sandaling iyon at isang malakas na tulak ang ginawa niya rito at tumakbo siya patungo sa pinto palabas ng opisina. Hindi siya magbabaka sakali sa elevator. Bawat sandali mahalaga para siya makalayo. She ran for the stairs, screaming at the same time. Kung may iba pang nag-o-overtime sa sandaling iyon, ay duda rin siya kung maririnig siya. Binilisan ni Olivia ang pagtakbo. Sa tahimik na lugar na iyon ay naririnig niya ang malakas na echo ng kaniyang mga yabag kasabay din ang bilis ng pagtambol ng kaniyang puso. Alam niyang hindi lamang sa hakbang niya nagmumula ang mga alingawngaw ng mga yabag at tulad niya, nagmamadali rin ito. Naisip niya ang security guard na nasa ibaba. Tutulungan siya nito. Isang pang-ikot na lang ng main entrance na ng building. Subalit sa panlulumo ay walang security guard sa post nito. She ran madly for the glass doors at halos bumalandra yun sa lakas ng pagtulak niya. Kasabay ng mabilis na pagpatakbo patungo sa kinapaparadahan ng kotse niya ang pagdukot ng susi niya sa bulsa ng pants niya. Nasa mataong highway na siya, subalit duda siya kung may isa man lang magnanais tumulong sa kanya. In trembling fingers, she unlocked her car door. Subalit na hindi niya yun maipasok-pasok. Lumingon siya sa pinanggalingan. Bagamat madilim sa bahaging iyon, ay nakikita niya ang ilang yarda na lang ang layo ng lalaki sa kanya. Pumasok ang susi at bumukas ang pinto. Mabilis siyang pumasok at inlock ang mga pinto. She almost collapsed in relief na sinandal ang ulo sa headrest. Subalit muli siyang napaigtad nang pukpukin ng lalaki ang salamin ng pinto at ang pagpipilit nitong buksan iyon. Halos hindi niya maaninag ang mukha nito sa tinted niyang salamin. She started the engine frantically. Nakulong sa lalamunan niya ang sigaw nang makitang sumampa sa hood ang lalaki at pinukpok ang windshield niya. Savagely, she stepped on the accelerator at in-reverse ang sasakyan. Bumagsak mula sa hood ang lalaki. Inilabas niya ng parking area ang sasakyan habang ang mga mata'y nakatutok sa side view mirror. Nakita niyang tinakbo ng lalaki ang kotseng itim na katabi ng Sentra ni Dirk. Hindi niya alam kung saan siya patungo. Ang gilid na daan ng South Expressway ang tinatahak niya. Hindi niya alam kung paano siya napasuot doon. Ang alam niya, ilang sasakyan lang ang pagitan nila ng humahabol sa kanya. And she pray hard na may matanaw man lang siyang exit. Makakahingi siya ng tulong sa mga P N C C Highway Patrol. Now she realized, hindi siya patatakasin ng buhay ng lalaki. Pagtingin niya sa side view mirror ay nakita niya nakapag-overtake na ang kotseng itim. She panicked. Mabagal ang nasa unang sasakyan at sinikap niyang mag-overtake dito. Sa pag-overtake niya, sinalubong siya ng nakasisilaw na liwanag mula sa headlights ng pasalubong na sasakyan at ang malakas na busina nito. What really happened, Dirk? Nagpakamatay ka nga lang ba? Puno ng kalituhan at guilt ang isipan ni Olivia habang nakatitig sa marmol na lapida. Ang itinanim na Bermuda grass sa hinukay na lupa ay nagsisimula ng tumakip sa metro kwadradong pinaglibingan kay Dirk. It has been almost three weeks mula nang mailibing ito at ngayon lang niya nagawang dalawin, four days after she was discharged from the hospital. Dalawang linggo siyang na-confine sa hospital dahil hindi naman pumayag ang mami niya na hindi siya magdaan sa baterya ng mga pagsusuri. Bukod pa sa isang linggo Nakakas ang kaliwang binti niya na hindi niya alam kung saan tumama. Mabuti na lang at sa kabila ng panik niya sa gabing iyon ay nagawa niyang kabigin ang manibela sa kaliwa. Makitid ang daan na iyon sa gilid ng South Super Highway at sumadsad siya sa puno. Ganun may nahagip ng nakasalubong na pampasaherong jeep ang dulo ng kotse niya. Ang ipinagpapasalamat niya ay walang nasaktan sa mga sakay na pampasaherong jeep. Kung hindi pa niya ipinilit ay hindi niya papayagan ng ina na dalawin ang Memorial Park dahil ayon dito hindi pa siya malakas at alam niyang higit nag-aalala ang mami niya sa emosyon niya. She still couldn't come to terms with what happened. Hindi madaling tanggaping wala na si Dirk na nagpakamatay ito. Iyon ang sabi ng lahat. At iyon din ang resulta ng investigasyon. Nagbaril ito sa sarili sa mismong opisina nito. Ang fingerprints nito ang nakita sa baril. According to Gail, Dirk left the suicide note on his office table at nasa kamay na ng mga pulis, and everyone in the office testified that this was Dirk's own handwriting. Pero paano nangyari iyon? Hindi ba't kaya siya na aksidente? Eh dahil gusto siyang patayin ng lalaking iyon. And she had been hysterical dahil naniniwala siyang hindi ito nagpakamatay kundi pinatay. Sinabi niya yan kay Gail at sa mami niya. Subalit hindi naniniwala ang mga ito. Sa halip ay nasa mukha ng mga ito ang simpatya sa kanya at tila ba nasisiraan siya ng bait. Kung nagpakamatay si Dirk, bakit walang nakarinig ng putok ng baril? Ayon kay Gael, may nakarinig ng putok ng baril. Ang mismong security guard, iyon ang dahilan kaya ito pumanhik sa itaas. Ayon dito, ito mismo ang humabol sa kanya dahil naghisterya siya sa itaas nang makita ang dugo ang katawan ni Dirk. They said the security guard was trying to pacify her at sinabing huwag gagalawin ang anumang bagay sa loob ng silid. Subalit agad daw siyang naghisterya at pagkatapos ay nagtatakbong palabas patungo sa kotse niya. Nang sabihin niyang pinukpok niya ng paperweight ang security guard at nasugatan niyang tiyak sa ulo ay lalong napuno ng simpatiya ang tingin ng mga ito sa kanya. Kahit ang doktor at ang mga pulis na nag-interview sa kanya. Dumalaw daw ng security guard at pinakita sa kanya ang ulo nito. Walang bakas ng kahit na anong tama ng paperweight. Kasinungalingan na lahat ang ipinapaliwanag nila. Hindi man niya nakilala ang humabol sa kanya. Alam niyang hindi iyon ang security guard and the man who murdered Dirk chased her. Subalit ayon kay Gail ay dala na lang iyon ng hysteria niya sa takot niya nang makita ang nakahandusay na katawan ni Dirk. Ayon pa rito, kaya nung kotse raw bang sasakyan ng gwardya? Isa pa kung gusto siyang saktan nito, ay madali para dito ang gawin yun. The man was big, bigger than Dirk, but she couldn't believe that. Nakita niyang sumakay ito sa kotseng itim. Hinabol niya. Totoong hindi siya sinaktan, but that had been his intention. Hindi nito tangkang payapain siya dahil hindi naman siya naghihisterya nang makita niya si Dirk. Para siyang estatwang nakatayo roon sa sindak, and then he grabbed her from behind. Litong-lito siya. Hindi na niya alam kung ano ang paniniwalaan. Paanong nasa silid ang gwardya gayong dinaanan niya ito sa ibaba? O nagbaril si Dirk nang nasa loob siya ng ladies' room at pumanghik ang gwardya nang marinig ang putok ng baril. Pero gaano nga ba siya katagal sa loob ng ladies' room? Baka nga wala pang limang minuto siya roon.
Nakadispalko ng pera si Dirk mula sa kumpanya. Tatlong milyon. Iyon ang dahilan kaya ito nagpakamatay. Ayon kay Gael, nagpa-audit si Mister Vergara nitong isang linggo bago nagpakamatay si Dirk. At doon natuklasan ang pagkawala ng pera. Iyon ba ang dahilan kung bakit hindi man lang siya tinawagan ni Dirk sa nakalipas na isang linggo? No, hindi kayang tanggapin ng isip niya ang magagawa ni Dirk ang magnakaw ng salapi sa kumpanya. Saan ito gagamitin ang ganong kalaking halaga? Hindi maluho si Dirk. Simple lang ang pangailangan at kahit ang kotse nito ay segunda mano at kahit minsan ay hindi ito naging bulo sa alinmang luxury cars. Kung meron man luho si Dirk ay ang mga gamit nito sa photography, pero kahit man iyon hindi niya matatawag na luho. He loved his old Canon camera. It was his prized possession. Oh, Dirk. Tayo na, Olivia. Banayad na wika ni Gail mula sa likuran niya ang pumutol sa daloy ng pag-isip niya. Umaambon na. Baka abutan tayo ng malakas na ulan. Isang huling sulyap ang binigay niya sa lupa bago walang kilbong nagpaakay siya sa kaibigan patungo sa naghihintay na sasakyan ng mami niya at ang driver nito. Hindi pa rin ako makapaniwalang nagpakamatay si Dirk, Gail. Aniya kasabay ng pag-iinit ng mata. Inihilig ang ulo sa headrest. Ako man, Olivia, sagot nito sa nalulungkot na tinig. Isipin mo na lang ang dalawang balitang tinanggap ko nang pumasok ako kinabukasan. Naaksidente ka at nagpakamatay si Sir Dirk. Pinahid niya ang panyo ang mga mata. Sana hindi ko na lang sinabi sa kanya ang mga sinabi ko nang magkausap kami sa restaurant. Nakalipas na yun, wala na tayong magagawa pa. Ang maipapayo ko'y magbakasyon ka muna, kahit saan, basta malayo sa syudad. Makakabuti sa iyo yun. Hindi siya sumagot, kahit ang mami niya iyon din ang ipinayo. Kahit ang kaibigan at kasosyo niya sa gallery si Ansel ay itinaboy siyang magbakasyon muna. Anywhere you can heal and physical and emotional wounds, wika nito. Take an indefinite leave. You owe it to yourself. Siguro nga'y kailangan ko magbakasyon, Gael. Wika niya. Kung wala ka pang maisip na lugar na pupuntahan, ay baka gusto mong tanggapin ang alok ni Boss George na sa San Nicolas magbakasyon. Sabi niya mainam at maganda ang lugar. Makakapamili ka ng beach doon. Salamat, Gail, she said sincerely. Pinisil ang braso nito. Ngumiti si Gail.